Ah, binabati ko po ang lahat ng kasamahan ko na nagtitinda sa Novaliches. Mga suke, nandito na ako! Woo!
Ano tinitinda mo?
Karne, boss.
Saan?
Sa Novaliches Star Market.
Hmm. <clears throat> Ilan ang anak mo?
Isa po, Kuya Will.
Ano trabaho asawa mo?
Ah, kasamahan ko lang din po nagtitinda, Will.
Ah, baboy, karne.
Opo.
Okay. So, ang buhay nyo ay baboy.
Opo.
Hindi, diba? Yun ang kabuhayan nila. Sa buhay, sila nabubuhay. Sa baboy. <laughs> Sige. Sino kasama mo?
Pinapakilala ko sa buong mundo ang aking mahal na asawa, si Bok!
Hmm.
Woo!
Bok!
Kamusta, paring Will?
Buti naman, Bok! <laughs> Matagal na ba kayo magkasama?
Opo, Kuya Will.
May anak na ba kayo?
Ako po, may isa po akong anak. Ah, ten years old na po. Grade five na po. Siya na po yung tumayong tatay ng anak ko.
Si Bok.
Opo.
Sige, Bok. Ano gusto mo sabihin kay Jazz?
Inday, mahal na mahal kita. Kahit na marami diyang iba lalaki.
Maraming anak?
Maraming lalaki po, ako pa rin po pinili niya.
Ah, maraming nanligaw. Okay, sige, tuloy mo.
Opo. Kahit na pagod tayo, nasusuportahan pa rin natin na maayos yung bata, yung anak mo. Kahit na kung ano sabihin nila sa atin, nandiyan ka pa rin. Mahal na mahal ko kayo ng anak mo. Hindi ko na kayo pagpapalit. Paglalaban ko pa kayo.
Anday, salamat kasi ikaw yung nakasama ko. Hindi ako nanghinayang, hindi ako nagdalawang isip na tama yung desisyon ko na piliin ka. Kahit na marami mang problema dumating sa atin, kakayanin natin to, sabay natin haharapin. Salamat kasi ah, nawalan man ng tatay yung anak ko, ikaw mas higit ka pang dumating sa buhay namin ng aking anak. Salamat.
Salamat din, paring Will.
Ay.
Gusto yung anak po niya nanonood ngayon.
Sige, batiin mo yan. Ito yung camera. Sige.
Chay, andito na kami, pasensya ka na. Hindi ko nasunod yung gusto mo. Umiyak ako eh.
Mm.
<laughs> Sabi ko, magiging matapang ako eh. Di pala.
Mm.
Mahal na mahal ko kayo ng mama mo. Kahit sino pa. Paglalaban ko kayo kahit kanino. Walang pwedeng umapi sa inyo mag-ina. Andito lang ako para sa inyo. Mahal na mahal kita, Day.
Hmm. Bok, ba't parang very emotional ka? Bakit? Bakit?
Kasi po maraming beses na po kami naghiwalay niyan. Muntik kang maghiwalay dahil sa mga, mga sabi-sabi po ng iba. Pero pinaglaban ko po siya sa pamilya ko, pamilya niya, para magkasama po kami dalawa.
Mm-hmm.
Kasi po ayaw po sa kanya ng pamilya ko, pero pinaglaban ko siya, pinatunayan ko na malinis siya, na kaya ko paglaban siya sa lahat.
So, masaya ka na. Masaya ka naman.
Opo, masaya-masaya po, Kuya Will.
Bakit, bakit mo mahal si Jaz? Ba't mahal na mahal mo?
Kasi maano, mabait po siya. Maalalanin, higit sa lahat. Kapag mahal sa anak niya, sa akin, sa lahat po.
Kaya mo siya mahal.
Opo, mahal na mahal ko po yan.
Ilang taon ka na, Bok?
twenty-eight po.
Nung bang dalaga ka pa? Nagka-boyfriend ka ba?
Meron po nagtangka ng ligaw.
Ah, tapos?
Ayoko po talaga sa kanya eh, kahit bigyan niya ako tsokolate.
<laughs> Tsokolate lang? So, ibig mo sabihin, magmula ngayon, wala ka pang naging boyfriend? Meron na.
Wala pa po, ayoko po talaga sa lalaki.
Ah, nakakatuwa naman kayong dalawa.
Salamat, paring Will.
You and me against the world. Huwag niyong pansinin yung ibang tao.
Yes, Will.
Importante kayong dalawa nagmamahalan.
Salamat po.
Di ba? Hindi naman na kayo, hindi naman kayo nakakapirwisyo sa ano, di ba?
Opo.
Sa lipunan, eh, may sarili naman kayong buhay. Saka nakikita ko, napaka-sincere mo. Mahal na mahal mo si Jaz. So marami na nangyari sa kanya, may nanligaw, pero ikaw pa rin ang pinili.
Opo, pinaglaban ko po.
Bakit siya ang pinili mo?
Kasi, Will, ah, nakita ko sa kanya yung hindi ko nakita sa tatay ng anak ko. Ah, binigay niya lahat. Lahat ng pagkukulang ng isang ama, mas binigay niya pa para lang maramdaman na anak ko na may tatay siya.
Hmm. Yung mga jacket si pare ko. Yung mga, ano, ha?
Salamat, paring Will.
Ang mabait to eh, oh. Mabait eh. Oh. Mga maganda ang puso nito. Ganyan siya, pero ang puso niya, pusong ano, nagmamahal. Di ba?
Opo, paring Will.